Hi guys! Pupunta pala kami ng Siargao niyan guys. So ngayon, andyan na kami sa may kukuhaan ng ticket ng Surigao. Yeah, galing pala kami ng Cabadbaran to Surigao. So nagbayad kami ng one K kasi marami naman doon eh. Pipili ka ng van ang sasakyan mo or bus. So pinili namin is van kasi marami kami, siyam kami. So pagdating namin dito, ayun, kukuha na kami ng ticket. Ang daming ano, marami silang fixer na lalapit sa'yo. So kung saan kayong gusto mong roro. So ang pinili namin syempre yung medyo mura. Parang pasiraan pa nga sila guys eh. So ayun, nakapili na kami. three twenty per person. So nakakuha na kami pagkatapos mayroong entrance fee na sampung piso, yun lang babayaran bawat isa. Tapos ini-scan yung gamit mo. Pagkatapos, ayun, sumakay kami ng sasakyan nila papuntang Roro kasi medyo malayo yung Roro na sasakyan namin. So ayun, ang saysay namin, nakatawa na kasi syempre first timer makarating ng Siargao sa tagal-tagal naming ano, tagal-tagal naming pinagplanuhan na pupuntang Siargao, na tuloy din. So ayun, nakasakay na kami guys. Papunta na kami doon. Maganda pala ng ano. Maganda din yung ano nila. So ayun na yung Roro namin. Yeah, maliit lang siya pero aircon sa loob. Ayan. Tsaka hindi siya maalon kaya maganda bumiyahe, hindi ka matatakot. Kaya ano, kahit hindi pala puno, babiyahe na siya basta kung ano yung time kasi maraming time doon. Mayroong ah, four A M ang alis, mayroong eight, mayroong ten, mga ganon. At saka ano, madami palang Roro. Kala ko, iisa lang rong Roro ang sasakyan. So, ang dami pala nila eh. Kaya ang daming fixer, mag-aagawan sa'yo pag dumadating ka doon. Walang problema sa sakayan pala ng Roro. Kasi ang dami. So ayun, namimili na kami kung saan kami uupo. Kasi ang dami namang bakante na upuan. So, okay naman. Has have trip, safe trip naman yung travel namin guys. Kaya kung kung sino pupuntang Siargao, kunyari galing kayo ng Butuan, o di sakay na lang kayo ng bus or van to Surigao. Tapos, Sasakay kayo uli ng tricycle. Kasi kami, diretso na kami. Sumakay kami ng van, tapos diretso na talaga mismo sa Siargao ng kuhaan ng ticket na Paroro. Kasi one K yung binayaran namin eh. Kung sa bus daw, hihinto pa kami ng Surigao, tapos sasakay pa kami ng, ng motor tricycle to Siargao ng kuhaan ng ticket. Eh kami diretso na. Siguro kung dadalawa lang kayo, ang gagawin, ang gagawin mag ano na lang bus. So tatlong sakay. Bus, tricycle, then Paroro. Uh, then pagdating ng ano ng Siargao, so ang dami doon, tricycle, van, kung anong gusto mo. Ihahatid ka doon sa mismong transit, transient or house na nirent mo. So, ganun lang. Okay lang, walang problema sa sakayan. An- ano pala, ang bilis lang. Marami kang masakyan. Ako, ang daming nag-aabang. Kaso yung iba, mas mahal. Kaya huwag kayong magpapaloko, di ba? Kailangan yung mag, mag-ano sa mga fixer kasi ang dami. Tapos yun, umakyat kami sa taas niyan. Sobrang hangin. Gusto namin maranasan sa taas ng Roro. So, umakyat kami, napakahangin. Para kang liliparin, kaya kapit lang. Yeah. Kaya, happy, excited naman. Excited naman kami talaga. Kahit mag-ano lang kami. Mag-ano lang pala kami yan guys. Magto, magto-tour, land tour lang. Kasi wala kaming pang hopping island. Ang importante, makaikot ng ano, ng Siargao, makarating. O, diba? Kaya, okay lang. Tsaka may mga apam dyan, guys. May dalawa kaming apam na kasama dyan. Tapos kinuhaan ko pa yung mga driver ng ano, Roro. <laughs> Tapos ito, mga pamangkin ko, ang saya-saya. Ang sarap mag-travel kaya, guys. Kaya minsan mag-travel naman kayo. Basta may pera, ha? Kung walang pera, naku, wag na. Mangungutang ka lang para mag-travel, di na. Baka ma-stress ka lang. Ma-depress ka.
Kaya pag-ipunan muna kasi hindi basta-basta ang ano, hindi basta-basta ang mag-travel. Ang daming pera na gagamitin. Siyempre kakain ka pa, mag-rent ka pa ng house. O diba? Or mayroon pang mga ano niyan, entrance fee. Ay nako. Sa bagay guys, uh, nine years naman kami niya nagbakasyon. Galing kami ng province namin. So bago kami nakabakasyon sa province namin, nine years. Piyesta kasi, o di diretso na kami ng, diniretso na namin yung Siargao. Kasi malapit lang sa amin eh. Cabadbaran to Siargao. Saglit lang, two hours and a half lang ang biyahe. Kaya kailangan sulitin na. Di ba? Basta may pera, makakaalis talaga. Pero pag walang pera, ay naku. Tumigil ka na lang sa bahay para walang sakit ng ulo. Pero mas maganda talaga makarating ka na iba-ibang lugar. Makikita mo yung mga iba't ibang lugar. Kaya kung ako lang may pera, gusto ko makarating talaga sa lahat ng lugar. Maganda kasi makikita mo yung kakaibang ambience. Ambience. Yeah. So, ayan, tagal namin sa ano. Ang tagal namin sa Roro. Ang biyahe ng Roro pala, two hours lang. Oo. two hours lang ang biyahe. Tapos two hours din sa ba-, sa van. Maganda mag-van kayo guys kasi dire-diretso. Kung magbus kasi pahinto-hinto, ang daming hihintuan. So medyo matagal ka makarating. Pero hindi naman nagtatagal yung bus. Kasi yung pauwi kami, nagbus kami. Ang daming hinihintuan na lugar. Dami, mga sampu siguro yun. Butuan. Yeah, kasi ang, ang bus na Butuan, ay dadaan yun sa amin.